Ayan, mga ka-DDS, gusto talaga niya ilaglag si Duterte pero hindi niya malaglag. Kaya tinanong ni Senator Bato na kung anong project na nakuha ni Discaya noong panahon Duterte. Tama naman si Discaya, ang mga project ay mga drainage, tsaka yung pagpalawak ng kalsada, pagdagdag ng kalsada. Nakikita natin yon lahat, nakikita natin, naramdaman. Kaya ito, pakinggan nyo yung sinabi ni Discaya. Alam kong nakikita niyo rin yung panahon Duterte na yung mga drainage nyo dyan sa harapan nyo ay malalaki na, hindi tulad dati na maliliit. Kaya nung panahon ng bagyo ni Karina, kung hindi pa nilakihan yung mga drainage dyan, eh lubog tayo lahat. Mas malalim pa yung maranasan natin. Kaya panoorin nyo yung sinabi ni Discaya.
Your Honor, nung panahon po ni President PNoy at saka ng President Duterte po, nung mga panahon po na yon, ay kadalasan po ng mga nakukuha po naming mga projects is mga kalsada po at mga building. Bihira po ang flood control noon. At kung may flood control man po noon, ay kadalasan po drainage line canal po kadalasan. So yun po ang kadalasan namin nakukuha. Yun po, Your Honor. Yung data po, Your Honor, hindi ko po nadala, pero yung iba naman po doon is nagkaroon po ng mutual termination tulad po ng right-of-way problem, mga ano po, mga na mutual terminate dahil ano po, road right of way po ang naging problema kadalasan.